Noong unang panahon, may isang mapayapang nayon na napapalibutan ng makukulay na bulaklak at matatayog na puno. Ang hangin ay puno ng halimuyak at sigla ng kalikasan. Sa nayong ito nakatira si Laya, isang mabait at masayahing dalaga. Mahal niya ang kalikasan at nangangarap siyang makalipad tulad ng hangin. Araw-araw, inaalagaan ni Laya ang kanyang hardin. Masayang kinakausap niya ang mga halaman. "Mahalaga kayong lahat," bulong niya habang marahang hinahaplos ang petals ng isang gumamela. Isang araw, may nakita siyang isang nalalantang bulaklak. Lumapit siya rito at maingat na hinawakan ang mga tuyong dahon. "Kaawa-awa ka naman," sabi niya. Agad niya itong diniligan at tinakpan ng dahon upang maprotektahan mula sa matinding araw. Kinabukasan, laking gulat ni Laya. Muling sumigla ang bulaklak. Ang mga petals nito ay naging mas matingkad at mas malago. Biglang may narinig siyang mahiwagang tinig mula sa hangin. "Salamat sa iyong kabutihan, Laya." Nagulat siya at lumingon-lingon, ngunit wala siyang makitang nagsasalita. Hanggang sa biglang lumitaw ang mga espiritu ng kalikasan sa kanyang harapan. Isang diwata ang lumapit sa kanya at nagwika, "Dahil sa iyong pagmamahal sa kalikasan, bibigyan ka namin ng isang espesyal na biyaya." Nagningning ang katawan ni Laya, at unti-unti siyang bumalot sa liwanag. Naramdaman niyang parang lumulutang siya sa hangin. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, napansin niyang may pakpak na siya. Siya ay naging isang paru-paro. "Lumilipad na ako!" Masayang sigaw ni Laya. Dumapo siya sa isang sanga at pumakpak ng dahan-dahan. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang nayon mula sa itaas. Namangha siya sa ganda ng tanawin. Hindi nagtagal, napansin ng mga tao ang isang kakaibang paru-paro na lumilipad sa paligid. "Napakaganda! Saan nanggaling ang himalang ito?" tanong ng isang matandang babae, habang sinusundan ng tingin ang lumilipad na nilalang. Sa paglipad ni Laya, biglang bumukas ang mga bulaklak sa buong nayon. Lumabas mula sa kanila ang daan-daang paru-paro. Ang buong parang ay napuno ng kulay at galak. Ang mga tao ay natuwa at humanga sa pambihirang pangyayari. "Dahil sa kabutihan ni Laya, mula ngayon, ang bawat bulaklak ay magkakaroon ng paru-paro," wika ng mga espiritu, habang nakangiti sa kanya. Mula noon, itinuring ng mga tao ang mga paru-paro bilang sagradong nilalang, paalala ng kabutihan ni Laya at ng kagandahan ng pagbabago. Tuwing namumukadkad ang mga bulaklak, kasabay nilang lumilitaw ang mga paru-paro, isang paalala na ang kabutihan ay hindi nagwawakas, kundi nagbabagong anyo.